Thank you so much. Ay, pa nga. Thank you so much. <laughs> Alam niyo yun, yung sa TikTok. Thank you so much. Thank you sa mga nag-recommend
Mga kaganapan ni Andrea Brillantes habang nasa taping ng High Street. Nagugutom ito kaya kumakain habang inaayusan.
nag-recommend ng restaurant na to na dito ako pwede bumili ng cauliflower buffalo wings. Dahil dyan, makakakain ako.
Mahalaga ang bawat oras ni Andrea Brillantes kaya't pinagsabay ang pag-aayos at pagkain. Super saya naman ni Andrea dahil nakain niya ang kanyang paboritong cauliflower buffalo wings.
Happy na siya. Super happy na siya.
<laughs> Thank you so much. Marami kami dito. Baka naman. <laughs> Charot lang. <laughs>
Ipinakita rin ng kapamilya aktres ang kanyang unang kinain pagkatapos ng kanyang fasting. At nagpipray ito bago kumain. Latest TikTok naman ni Andrea na kunwari umaacting at may kausap. Ang ganda niya sa kanyang simpleng nakataling buhok.
Huwag mo silang pansinin. Okay?
Bakit?
Kasi inggit sila.
Why?
Woo! Kasi akin ka.
Habang break time nila sa High Street taping, sinamantala ni Andrea na mag-video para ipaalam sa lahat na di matuloy ang kanyang guesting sa isang lugar.
Hello po sa inyong lahat sa mga dapat pupunta bukas sa Jed's Calumpit, Bulacan. Unfortunate, uh, sa Jed's Island. Tama si Jan. Oh, sumama
Napakakulit lang ng mga kasamahan ni Andrea sa trabaho. Sinadyang mag-ingay ito para hindi makapag-concentrate si Andrea sa kanyang sasabihin.
siya na po ah, sa mga friends ko dito. Pero yun nga, sa mga pupunta dapat sa Jed's Island Resort, Bula- Calumpit, Bulacan. Ah!
Minumove nila Andrea Brillantes ang pagpunta sa Said Island, Calumpit, Bulacan sa August ten at natawa si Andrea dahil sa wakas natapos din ang gusto niyang sabihin.
Po namin ang safety ng lahat. So magkita-kita na lang po tayo sa August ten. Maraming maraming salamat po. Kita-kits po sa August ten. Bye!